Dito ako sa munting bakuran. Mag-harvest tayo ng siling labuyo. Masyado nang marami kasi kakainin lang ng sili. Ay, ng sili, ng ibon. <laughs> Sorry, sili. <laughs> Ayun o. Dami na kasi siyang bunga. So, yan yung sili number 1 namin. Sili number 1, sili number 2. Oh. Ito masyado na marami ang bunga. Ayan, marami na siyang bunga. So, sobrang dami niya ng bunga. So, it's time para harvestin natin. Kaysa maunahan tayo ng ibon, guys. Yung ibon kasi, yung ibon eh masyadong mapinsala. So guys, tulungan niyo ako mag-harvest. Yeah. Sana huwag malaglag yung cellphone ko. Kasi walang nagbi-video. So yan guys, it's harvest time tayo ng sili. Harvestin natin guys kasi sobrang ng so kailangan natin i-harvest. Kasi maunahan tayo ng ibon. Yung mga pula lang guys, kunin natin.
So, yun guys, sa sili number 1 lang muna tayo kumuha. Sa sili number 1. Ayan. Sa puno na isa pa lang yun. So, ito kasing isa, walang masyado. Ayan. Wala siya masyadong bunga. Ayan. Meron, pero puro green pa. Hindi pa siya hinog. Pero, tanggalan din natin. Para hindi masayang. So, ayan. So, yun guys. Lipat tayo sa kabila. Sa kabila, mas marami. Dun sa may garahe namin. Malalaki yung sili dun. So, dun tayo. Kabila guys. At yung aming kamyas. Marami na siyang bunga. So, yan. Sa puno number 1, dami ko na rin nakuha. O, yan. Ito tayo sa puno number 2 or 3. Ha? So, yan. Ito yung puno number 3. Guys, ayan. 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 Kita ba guys? Ayan. Yan yung puno number 3. Ayan. Marami na rin siyang puno. Marami na siyang ano, bunga na pula. So, kunin na natin guys. Ayan. Ayan guys. Nauubos na ng ano, naubos na ng ibon. Ayan, ang dami ng kain ng ibon. Dami ng kain ng ibon, naubos na. Guys, naubos na siya ng ibon. Grabe yung ibon dito sa amin. Marami pa siya kulay green. So, yun. So, dito tayo sa puno number 3. Harvest time tayo. So, ayan. Ito yung 3. Ayan. Ayan. Puno number 3. Ayan. Ito medyo malalaki yung sili rito.
Yung pula lang muna kunin natin guys.
A little longer than a few minutes later.
Ito tayo mang harvest ng sili. Nakuha ko na yun sa tatlong puno. So, pakita ko sa inyo yung sa kamyas guys. Wala na kasi yung bunga niya. Yan na lang. So, ayun, marami guys. Tambak ko magbunga kaso naubos na, naglaglagan na siya. Kahapon ang dami rito nakabitin. Ayun yung dala ko. Yun. Nawala na iba. Doon sa kabila rin ayun. Kaso nalalaglag na siya guys. Nalalaglag na kasi siya. Kaya hindi na. Marami yun eh. Maraming magbunga yan. Sobrang dami. Sarap siyang pampaksiw. Ganun. Pang sinigang, sa miso yan. So yun guys. Thank you so much sa panonood sa akin. Thanks for watching. E.R.B VLOG. Subscribe. Morning!